So good morning sa inyo mga idol, welcome back dito sa ating panibagong video. Okay, sa video na to mga idol, nandito tayo sa barracks nating mga tropang manggagawa. Pumunta tayo dito para i-check yung kanilang wiring at saka yung kanilang submeter. So ang issue kasi dito ay mataas yung kanilang bill ngayong month. Paalala po, iwasan natin yung sisiraan natin yung kapwa natin electrician. Kung ano po yung nakita nyo dyan, naway, irespeto nyo at i-check nyo na lang at itama kung mali ba, no? Ito mga nakikita nyo mga wiring dito mga idol, no? Optional na to. So diskarte lang ng electrician talaga yung ganap dito. Kaya igalang na lang natin, no? So ngayon, check natin yung electric submeter kung tama ba yung pagkakabit niya. Then dun naman sa mga connection, tama naman yung tapping niya sa mga lighting, tama naman, no? So yung sa lighting nga, number 8 nga yung ginamit niyang wiring. So ito yung sa electric submeter na connection mga idol. So dito po ay mali yung pagkakabit, no? Yung power supply ay pumasok sa load. Then yung power supply na area ay papunta sa mga appliances. So mali yung ganitong sistema na pagka-wiring. So ang gagawin natin dito is itama itong pagka-wiring na to, no? So ang tendency kasi dyan mga idol kapag ganitong senaryo na baliktad yung pagkakabit ay tataas po ang bill ninyo sa Meralco. Yan yung isa sa dahilan kung bakit dapat itama natin yung pagkakabit ng ating mga electric submeter para hindi
Yung bill natin kay Meralco.
So ito yung cause kung bakit tumaas yung bill nila dahil baliktad yung pagkakabit. Dapat yung load ay papunta sa appliances. Yung main ay galing sa safety circuit breaker kung saan tayo kumuha ng power supply. Okay? Ganun lang dapat mga idol. So ngayon itama natin tong connection niya dito sa electric submeter. So bali, re-request pa rin namin tong wiring installation dito or baka baguhin namin yung wiring installation dito sa barracks nila. So dyan siya kumuha ng power supply. Pumasok siya dito sa load side, then yung labas sa main papunta dun sa barracks. So baliktad, no? Dapat yung main, yung pinasukan niya ng power supply, then yung out niya dito sa load side papunta sa barracks. So ito yung simpleng schematic diagram mga idol kung nalilito kayo dun sa pinaka-diagram niya sa plate cover, no? So pagbabasehan nyo na lang itong 1, 2, 3 hanggang 4. So yung 1, 2, yun yung supply na galing kay Meralco. Then yung 3 at saka 4, yun yung load side na papunta sa ating mga appliances. So yun lang po yung tingnan nyo para maitama nyo yung pagkabit ng wiring dito sa ating electric submeter. Okay? So ganun lang mga idol, kapag nawala yung diagram ng electric submeter nyo, yung 1, 2, 3, yun yung pagbabasihan nyo, no? Yung number na nasa electric submeter.
Ayan. So ang tamang connection ay ganito talaga. Yung 1, 2 is yung power supply. Yung 3 at saka 4 yung load side na papunta sa ating appliances. Ganun. So dito ay binaklas ko na siya mga idol. In-off ko muna yung safety circuit breaker para safe tayo gumawa. Okay? Ganun lang. So pansamantala lang tong gawa ko ngayon dahil i-request pa namin yung mga materyales na gagamitin namin dahil i-rewiring na lang to dito para safe yung mga gumagamit dito ng mga tropa natin manggagawa. So after nyan mga idol, ayos na. Ayan. So kanina nung nag-clamp tester ako, isang ilaw lang yung gumagana. Umaabot siya ng 3 amperes yung isang ilaw lang, no? 3 amperes yung nagagamit sa isang ilaw, no? So ganun yung sistema kapag baliktad yung pagka kabit nyo ng power supply at saka load side ng electric submeter. So naway itong video na to ay malaking tulong sa inyo at naway gabay na rin to. So kung meron kayong katanungan kapag nag-install kayo ng mga ganitong electric submeter, huwag kayo pong mahiyang magtanong sa amin. Yun po yung purpose namin kaya kami nagba-vlog para hingan nyo ng idea, hingan nyo ng mga hindi nyo alam, no? So handa naman kaming gumabay sa inyo mga idol. Okay? So dito kanina is nasa 3 amperes isang ilaw. Ngayon bumagsak na siya ng 0.1, no? Isang bulb. So kanina 3 amperes yan. Ngayon ang laki ng pinagbago. Ginamitan natin siya ng clamp tester. So ayos na tayo dito mga idol. So request namin yung materialis para sa rewiring dito sa barracks kasi <clears throat> hindi talaga safe yung mga wiring niya. Ayos naman yung wiring connection niya. Ayos naman yung mga connection niya, wala namang aberya. Pero ang tawag dito ay substandard na wiring, no? Ginawan lang talaga ng paraan. Okay, so hanggang dito lang mga idol. Maraming maraming salamat.